Iba ang mga ngiti ni Dopins ngayon.
<laughs> Parang Pido Jarencio.
Ha? Are, ang ganda niyang ano mo talaga, ang ganda niyang uh, basa mo talaga dito sa U S T. Well, sinasagot natin na it will be a very good season sa U S T. Itong mga darating, itong ano na to, darating na mga, itong taon na to. Kasi da, bakit? Tinalo mo yung napakalakas na team, U P.
Mhm, mhm.
So, yung psychological advantage nasa kanila. Where, wherein yung mga, yung mga teams nangangarap na gumanda ng laro sa opening. Yung mga secondary na lang ang panalo pag opening game eh.
Oo, oo.
Kasi siyempre, yung, yung kaba, yung jitters, siyempre nandyan yan pare, oh, nandyan yan eh.
Oo, opening day jitters. Oo, tama.
Pero the mere fact, tinalo mo si U P, nako pare, loud and clear, at tinalo mo ng twenty puntos, pare, alam mo ano yun eh.
Yes, oo, tama. It's it's no fluke, ah.
Oo, ang, i, ano yan, ang lakas na impact yun sa mga kalaban mo.
<laughs>
Yung mga kalaban mo ngayon, uy, tinalo U S T. Ha? Ganon ba kalakas yun?
Mhm.
Nandun na ngayon yung, yung mga kalaban mo na, nako, maghahanda yun or baka matakot, may intimidation factor. Kasi big fish ang U P. It's no